Good morning po, mga kalaki, alas 8 po ng umaga. Tara, mamigay po tayo ng mga 3-digit lucky numbers po para sa inyo. Ayan. Umpisahan po natin sa Greece. 3-digit lucky numbers mo ay 918. Canada, 420. Mexico, 719. Australia, 038. New Zealand, 268. India, 144. Philippines, 733. Thailand, 260. Taiwan, 149. Malaysia, 932. Dubai, 041. Hong Kong, 565. Singapore, 375. China, 389. Texas, 838. Israel, 260. Las Vegas, 661. Alaska, 944. Saudi, 784. Japan, 223. Italy, 709. Germany, 496. At Korea, 781. Ayan, mga kalaki, kompleto na po ang mga 3-digit lucky numbers ngayong umaga. Ay, kasarap manalo, no? Kung aalagaan mo ang numero namin ng 3 days bago po natin palitan. At syempre, dapat po, kung gusto nyo po makatanggap ng mga lucky numbers everyday at ng code, dapat naka-follow kayo sa amin. Hanapin Red Parunquin na, 316,000 followers.